Gayuma ba ang hanap mo? Tara, pag-usapan natin to. Marami kasing nagme-message sa akin dito sa TikTok na naghahanap ng gayuma. At kadalasan ang tanong ay magkano. Pag sasagutin ko ang presyo, ay sasabihin na effective ba ito at wala bang tawad. So parang nakikita ko dito na yung gayuma na aming gawa ay tinatawaran at pinagdududahan. So ngayon, ito ang ating magiging patakaran. Kung ikaw ay naghahanap ng gayuma, ang requirement mo ay pumunta ka dito sa aming dambana. Pag-usapan natin, bakit mo kailangan ang gayuma? Ano ang dahilan mo kung bakit ka manggagayuma? Pangalawa is, pagdating sa presyo, magsabi ka kung magkano ang kaya mo. Pero wag mo naman mamaliitin o gagawing barya-barya na parang sa palengke ang gayuma. Dahil unang-una, pag ikaw ay naggayuma, hindi ito yung parang tinda sa palengke, no? Gagamitin mo ito para sa tao. Buhay ang halaga ng ating gayuma. Dahil ang gusto mong mangyari is magkaroon ng mabuting relasyon kayo ng isang tao para magkaroon ng pag-ibig, pag-iibigan. So hindi natin dapat tawaran ang gayuma, lalo na kung ito ay galing sa isang manggagamot, no? Dito sa Luntiang Aghama. Kasi kung gayuma lang ang hanap nyo, pwede ka makipagtawaran sa palengke, no? So paano natin sabihin palengke? Meron ba talagang gayuma sa palengke? So hanapin ninyo kung meron bang gayuma sa palengke o pumunta kayo sa Quiapo. Kahit na sabihin nga natin sa Quiapo eh, hindi mo pwedeng tawaran dahil ang mga gamot na mabebenta sa Quiapo, hinahanap po yan. Mahirap pong hanapin ang mga gayumang yan o yung mga ingredients na yan, no? So, kung gusto niyo naman, marami dito sa TikTok, nagtatarot card reading at nagbibigay ng mga spiritual service. So, pwede niyong puntahan sila. Pwede niyo silang lapitan, no? At baka nga, bigyan kayo ng tawad o discount. Pero dito sa atin sa Luntiang Aghama, hindi tayo nakikipagtawaran dito dahil kasi naglilingkod tayo. So ngayon, kung wala kang pera, kausapin mo ako. Ang requirement ninyo ay pumunta kayo dito sa ating dambana, magkaroon tayo ng face-to-face interaction o talagang live interaction dito sa dambana at luluhod kayo sa altar. Doon, makikita ko sa inyo kung talagang sincero kayo sa inyong pangangailangan. Ngayon, kung sasabihin nyo malayo ako, I don't care kung malayo po kayo, kung nasa ibang bansa po kayo. No, you have to come here. Dahil kasi may mga tao na galing sa ibang bansa din, pumupunta siya dito sa aming dambana para isangguni ang kanilang problema.
So kung hindi nyo magagawa to, hindi nyo kailangan ng gayuma. Kunin nyo sa natural na paraan ang gusto nyong mangyari, no? Huwag nyo pong isaalang-alang sa paggamit ng mahika. Sabi nga nila eh, baka nandadaya ka. Pero hindi po pandaraya ang paggamit ng magic, no? Ito ay natural na pamamaraan. Kung ikaw ay may kakayahan na gumamit ng magic. Kung hindi naman, magdasal na lang po kayo. Ipagdasal niyo po. Baguhin niyo po ang inyong pag-uugali. Baguhin niyo po ang inyong pag-iisip patungkol sa gayuma. Dahil ang gayuma ay isang gamot. Ito po ay katutubong gamutan po ng ating mga ninuno, no? So hindi siya na parang remote control, isang magical object na magiging remote control sa ibang tao para mapasunod niyo siya sa kung ano man ang gusto niyo. Hindi po siya kasangkapan para gamitin sa kasamaan. Kung ano man ang masamang nasa isipan ninyo, kaya kayo gusto manggayuma, ay hindi po pwede po sa atin. Maghanap po kayo ng ibang manggagamot. Maghanap po kayo ng ibang babaylan na pwede nyong bayaran ng limpak-limpak na salapi. Pero kung wala kayong pera, huwag naman niyo pong tawaran ang napakamurang pagsisilbi natin. Dito sa Dambana, araw-araw po tayo tumatanggap ng tao. Libre po ang gamutan, no? Donation base, no? Donation base. Actually, tumatanggap kami 3 piso, tagpipisong donasyon. No, malaking bagay na po 'yun. Kung yun ay kaya ng inyo o kumbaga ito ang nilalaman ng inyong puso at yun lang talaga ang laman ng inyong bulsa, pwede nyong ibigay sa amin, no? So, kung ito ay kapritsyo lang, no, kaartihan nyo lang, wag na po kayong lumapit sa amin. Please, wag na po lumapit. Sa ganun din, no, sa mga nagpapataro reading, actually, yes, nagtataro reading tayo before, nagkakaroon tayo ng live session dito. Pero dahil doon, no, gabi-gabi po tayong nagla-live session, no, napansin ko, minsan may mga makasarili na hindi natin napagbibigyan. Umaabot tayo ng 5 oras sa live, pero sa totoo lang, hindi naman tayo kumikita sa mga gift. Hindi, wala pong nagbibigay ng gifter. So mukhang malabo na kumita sa, I don't know, iba kasi kumikita, no? Iba nagiging sikat. So hindi ko lang po alam kung paano. Siguro, mas papahalagahan ko yung face-to-face interaction, no? Kailangan din natin mabuhay. Nung ako, actually, noong dumulog po din ako dito sa TikTok, no? Nung nagkaroon ng bagyo sa Siargao at gusto ko nga po sana na magawa ang bahay namin sa Siargao na nasira. Dumulog din po ako noon. Pero kinalulungkot ko, wala po ni isa sa ating mga naging supporter na ating binabasahan ang tumulong sa atin, no? Walang nag-gift, walang nagbigay. So, minabuti kong huminto muna. And then at the same time, no, dahil sa laging kapupuyat natin, I don't know, siguro narinig niyo na rin po ito sa ating video, sa mga past previous videos natin, no? Hindi na rin kasi ako naglalagi sa TikTok, no? Na-stroke po tayo noong 2022, no? 2022 tayo in stroke, mga February 14. Kasagsagan ng ating pagla-live, pero huminto tayo sa pagla-live, gawa nga ng tayo in stroke, so ngiwi-ngiwi. Siguro nakikita niyo sa mga previous video ko, nangiwi-ngiwi tayo. Pero sa awa ng Diyos, no, sa awa ng Panginoon, ng mga ninuno, ng ating mga diwata, ay pinahintulutan niya na makapagsalita ulit ako sa inyo ngayon dito, no? At yun ang pinagpapasalamat ko. Pero ngayon, ayaw ko nang stressin ang aking sarili dahil kasi every time na ginagawa natin ang pagbabasa, pagsilip ng kapalaran at ng tadhana is masyado akong nai-involve, no? Masyado akong na-involve. Siyempre, ikinokonek ko ang aking sarili sa inyo bilang isang individual, no? Bilang individual, tinitingnan din natin ang inyong kaluluwa, kinakausap din natin ang inyong mga ninuno at mga spirit guides kung meron man, no? At inaalam ko kung ano ang solusyon, no, lunas para sa inyong mga suliranin. Pero sa kabila noon, no, wala naman tayong natatanggap na kapalit. Although, sabi ko nga sa inyo, libre lang yon. So mas mainam na kung libreng paglilingkod o donation-based na paglilingkod, punta na lang po tayo dito. Punta na lang po kayo. Huwag masyadong convenient. Huwag masyadong maging tamad. That's the reason why kung bakit hindi tayo nagkakaroon ng kaunlaran sa buhay. Dahil inaasa nyo, ay madali na lang naman ang transaction, pwede ng online. Yes, pwede ng online or shopping, everything. But the money that you are sending, no? Dahil kasi katulad dito sa Facebook, maraming mga tarot reader na nagsasacrifice. Nagsasacrifice ilang oras sila sa TikTok para lang makahingi ng kokonting barya, makalimos ng kokonting barya sa inyo. At kadalasan, ang one question ay nagiging multiple question, no? Nagiging multiple question at yung iba talaga mahalaga na tao na what I mean is yung mga talagang importante na seryoso, na mabigat na suliranin ay hindi natin napagbibigyan dahil nga merong mga tao gawa ng, "Oh, nagbigay ako ha, unahin niyo ako o gawin niyo akong prioritize. Naging subscriber mo ako, prioritize niyo." Actually, this is the purpose of TikTok, to gain followers. But for me, I am not here at TikTok to gain followers. So maraming salamat kung nagiging sumusuporta kayo. Pero nandito ako sa TikTok, nandito ako sa YouTube, nandito ako sa Facebook and everything, lahat ng social media is to express who I am.
And now, this video is about myself expressing ano ba talaga ang layunin ko sa TikTok, ano ba ang layunin ko sa social media, ay ito, ipahayag kung sino ako at ano ang aking ginagawa. At ito ang ginagawa at ang bagong patakaran sa aking buhay. Kung nais nyo ng paglilingkod ko, punta po kayo dito at hindi ako pupunta dyan. Dahil kasi kung may kailangan kayo, may sakit kayo, pupunta kayo sa doktor. Doon kayo magpapa-hospital, doon kayo magpapa-opera at magpapasagawa kung ano man. So, punta lang po kayo sa Dambana. Libre naman po ang ating gamutan dito at kung meron naman kayong extra, maaari po kayo mag-donate. So, hanggang dito na lang. Mayari na. Pag-asatin. Bye!